Ang aklat ng propetang si Jeremias. Isang Israelitang pari si Jeremias na nakatira at nagtrabaho sa Jerusalem sa mga huling dekada ng kaharian ng Timog Juda. Tinawag siya na maging propeta para bigyan ng babala ang Israel tungkol sa matinding resulta ng kanilang paglabag sa kasunduan ng Diyos, pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan at pang-aabuso. Ipinahayag pa niya na darating ang imperyo ng Babylonia bilang lingkod ng Diyos para dalhin ang hatol sa Israel, wasakin ang Jerusalem at gawing bihag ang mga tao. Nakakalungkot kasi nangyari nga ang mga sinabi niya. Nakita ni Jeremias noong sinakop at winasak ang Jerusalem at nasaksihan niya mismo ang pagbihag. Magandang alamin kung paano nabuo ang aklat na ito. Ayon sa Kabanata tatlumpu't anim, makalipas ang dalawampung taon na pangangaral ni Jeremias sa Jerusalem, sinabihan siya ng Diyos na kolektahin ang kanyang mga sermon, tula at sanaysay, at ipasulat ang mga ito. Ginawa nga ito ni Jeremias at nagpatulong siya kay Baruch para isulat at tipunin ang lahat ng sulatin na ito sa isang scroll. Kumuha din si Baruch ng maraming kwento tungkol kay Jeremias at pinagsama-sama ang bawat detalye nito. Ito ang dahilan kung bakit ang libro ay parang koleksyon ng pinagsama-samang sulatin. Tinakda ang propetang ito bilang tagapagbalita ng hatol at kabutihan ng Diyos. Nagsimula ang libro sa pagtawag ng Diyos kay Jeremias para maging propeta at binigyan siya ng dalawang tungkulin. Magiging propeta siya sa Israel at ganon din sa mga bansa. Ang mga salita niya ay parehong bubunot at magpapabagsak, pero magtatanim din ito at magtatayo. Sa madaling salita, aakusahan niya ang Israel at bibigyan sila ng babala sa darating na paghahatol ng Diyos. Pero may mensahe din siya ng pag-asa para sa hinaharap. Ngayon, ang panimulang ito ay magandang pagbubuod ng unang malaking seksyon ng libro, Kabanata isa hanggang dalawampu't apat. Koleksyon ito ng mga sinulat ni Jeremias bago ang pagkabihag. Ang pangunahing ideya dito ay nilabag ng Israel ang kasunduan sa Diyos at lahat ng batas sa kasunduang ginawa nila na nakasulat sa Torah. Maraming beses nila itong ginawa. Sinamba nila ang lahat ng Diyos sa Kanaan. Nagtayo sila ng mga altar para sa mga Diyos-Diyosan sa buong lupain. Inilarawan ni Jeremias ang pagsamba sa Diyos-Diyosan na katulad ng pangangaliwa. Gumamit siya ng mga salitang may kinalaman sa prostitusyon, kahalayan, at pagtataksil para ipakita kung paano sinuko ng Israel ang kanilang katapatan sa ibang Diyos. Paulit-ulit ding inakusahan ni Jeremias ang mga pinuno ng Israel. Ang mga pari, mga hari, at iba pang mga propeta ay naging masasama.
Tinalikuran nila ang Torah at ang kasunduan na humantong sa malagim na trahedya, laganap na pang-aabuso sa lipunan. Ang pinakamahihina sa komunidad ng Israel, ang mga byuda, ulila, dayuhan, ay pinagsasamantalahan. Lahat ng ito ay malinaw na paglabag sa mga batas ng Torah. At parang wala man lang pakialam ang mga pinuno ng Israel. Pinagsama-sama ang lahat ng ideyang ito sa sikat na Kabanatang Pito. Tinawag itong ang sermon ni Jeremias sa templo. Pumupunta ang mga Israelita sa templo para sambahin ang kanilang Diyos na parang okay lang ang lahat. Pero sa labas ng templo ay sumasamba sila sa ibang mga Diyos. Ginagawa pa ng ilan sa kanila ang nakakakilabot na ritual ng mga taga-Kanaan, ang pag-aalay ng bata. Kaya nagpahayag si Jeremias sa mga tao. Pero hindi yun nagustuhan ng marami. Darating ang Diyos ng Israel para hatulan sila. Wawasakin niya ang sariling templo at paparusahan ng Israel. Magpapadala siya ng isang kaaway mula sa hilaga. Hahayaan ng Diyos ang isang hukbo ng mga sundalo na sakupin ang Jerusalem. At habang binabasa mo ito, malalaman mo na ang tinutukoy dito ay ang imperyo ng Babylonia. Dadalhin tayo ng lahat ng ito sa pagpapalit ng atensyon sa Kabanata dalawampu't lima. Hindi nagbalik loob ang Israel sa kanilang Diyos. Kaya sa unang taon ng bagong hari ng Babylonia, si Nebuchadnezzar, inutos ng Diyos kay Jeremias na ipahayag na papunta ang hukbo ng Babylonia sa Israel at sa lahat ng kapitbahay nito para sakupin sila at gawing bihag sa loob ng pitumpung taon. Kinumpara niya ang Babylonia sa isang baso ng alak na umaapaw sa matinding galit ng Diyos sa lahat ng pang-aabuso at pagsamba ng Israel sa mga Diyos-Diyosan. At ipapainom ng Diyos sa Israel at sa mga bansa ang laman ng basong ito. Ang kabanatang ito ay mahalaga sa disenyo ng aklat dahil lahat ng susunod na pangyayari ay nakatuon sa pagsalakay ng Babylonia. Una sa Israel sa Kabanata dalawampu't anim hanggang apatnapu't lima at pagkatapos ay sa ibang mga bansa sa Kabanata apatnapu't anim hanggang limampu't isa. Una, mababasa sa seksyon tungkol sa Israel ang pakiusap ni Jeremias sa Israel na magbalik loob. Nagbabala siya sa kanila hanggang sa huling sandali, pero paulit-ulit lang siyang tinanggihan ng mga pinuno ng Israel. Nagtapos ang seksyong ito sa malaking koleksyon ng mga kwento kung paano sinalakay at winasak ng Babylonia ang Jerusalem. Mababasa din dito kung paano pinahirapan si Jeremias sa buong panahon na yon. Kinidnap pa siya ng isang grupo ng mga rebeldeng Israelita at pinatapon sa Egypt, dito mismo sa gitna. Sa pagitan ng lahat ng madidilim na kwentong ito ng sakuna at paghatol, may koleksyon ng mga mensahe ni Jeremias na pag-asa sa hinaharap para sa Israel. Sinundan niya ang pahayag ni Moses na matapos na sirain ng Israel ang kasunduan at mabihag. Tingnan ang Deuteronomio tatlumpu.
Hindi iiwanan ng Diyos ang kanyang bayan. Imbis na iwanan, pagtitibayin niya ulit ang kasunduan sa kanila at babaguhin ang kanilang puso. Pinalawak pa ni Jeremias ang pangakong ito at sinabi na darating ang araw na iuukit ng Diyos ang mga kautusan ng Torah, hindi sa malalapad na bato, kundi sa puso ng sarili niyang bayan. Gagamutin niya ang kanilang paghihimagsik para pagdating ng araw ay magagawa nilang mahalin at sundin siya ng buong puso. Kaya balang araw, babalik ang Israel sa lupain at darating ang Mesiyas na mula sa angkan ni David. At dito sasambahin ng lahat ng bansa ang Diyos ng Israel bilang tunay na Diyos. Kaya ipinapakita ng mga kabanatang ito na kahit tumalikod ang Israel, hindi hahayaan ng Diyos na ang kasalanan ng Israel ang maging huling salita. Imbis na ganun, tutuparin niya ang mga pangako niya. Anuman ang mangyari, kasi tapat siya. Kasunod nito, makikita natin ang malaking koleksyon ng mga tula kung paano gagamitin ng Diyos ang Babylonia para hatulan ang mga bansa sa paligid ng Israel. Egypt, Filistea, Moab, Edom, Ammon, Damascus, Hazor. Pero ang nakakagulat, ang pinakamahabang tula ay inilagay sa dulo at tungkol ito sa parating na paghatol ng Diyos sa Babylonia mismo. Kaya kahit pa ginamit ng Diyos ang bansang ito para ipakita ang kanyang katarungan, hindi natutuwa ang Diyos sa kanilang karahasan at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya pati ang Babylonia ay sasailalim sa pamantayan ng katarungan ng Diyos. Kaya binatikos din ni Jeremias ang kayabangan at pang-aabuso ng bansang ito. Hindi makatotohanan ang pagiging dakila ng Babylonia sa mga tulang ito. Pero pinapaalala dito ang larawan na kagaya ng mababasa natin sa Kabanata labing isa ng Genesis. Ang Babylonia ay naging simbolo ng rebeldeng bansa. Masyado nilang itinaas ang kayamanan at digmaan. Kaya hahayaan ng Diyos na masira ang bansang ito. Nagtapos ang libro sa isang kwento mula sa katapusan ng aklat ng ikalawang mga hari. Binanggit dito ang tungkol sa huling paglusob ng Babylonia sa Jerusalem, kung paano nila sinira ang mga pader ng lungsod, sinunog ang templo, at binihag ang mga tao. Ipinapakita ng kwento kung paano natupad ang mga babala ni Jeremias ng paghatol mula sa Kabanata isa hanggang dalawampu't apat. Pero natapos ang kabanata sa isang maikling kwento tungkol sa nabihag na hari ng Israel na si Jehoiakim, ang tagapagmana ng angkan ni David. Pinalaya siya ng hari ng Babylonia mula sa bilangguan. Pinakitaan siya ng kagandahang loob at inimbitahan siyang kumain na kasama ng hari sa buong buhay niya. At dito nagtapos ang libro. Isa itong maliit na liwanag ng pag-asa at pinaalala nito ang mga pangakong pag-asa ni Jeremias mula sa Kabanata tatlumpu hanggang tatlumpu't tatlo. Hindi tinalikuran ng Diyos ang kanyang bayan o ang pangako tungkol sa darating na hari mula sa angkan ni David. Kaya kahit naglalaman ang aklat na ito ng maraming babala at paghatol, ang mga huling salita ay nagtapos sa isang salaysay ng pag-asa para sa hinaharap. At tungkol dyan, ang aklat ng Jeremias.